Ngayong araw ay dadayuhin nga natin ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo na itinatag noong 1594 pa. May nagagandahang simbahan, mga nagsasarapang street foods, kagaya ng sikat na sikat na sugarcane juice na talagang dinadayo at napakaraming nabili. Meron din ditong isang tindahan na halos 100 taon na nga nagbebenta ng hopya. May resto na pwedeng magpa-seafoods paluto at meron ding Instagrammable at masarap na kapihan. Kaya't wag na nga natin patagalin to dahil dadayuhin nga natin ang dating sentro ng kalakalan sa Maynila, ang napakagandang distrito ng Binondo. Muli, ako nga pala si Will. Tara!
Oh, takas muna tayo.
WilBuena Vlog, yeah. Pagod ka na sa araw-araw na gulo? Halika na, samahan mo ako. Tikman ang sarap ng pagkain. Biyahe sa lugar na laging panalo rin.